Ito guys. Ang ganda di. Ay, Diyos ko, Han. Yan guys. Ginagawa? Ano? Sawi disco dance. Sawi disco na disco dance.
Oh,
May nakaipit.
Kayo ni Fredo, kumuha kang basurero.
<laughs> And guys, alis kami. Punta kami ng Bakalay. Kasi nagka-craving si Luna ng ano, Ng sopas.
Sopas. Cream.
Ah, di ba? Di ba? Sinabay na rin ng mga kasama ko yung aming basura. Ayan, tinapon nila.
Dito malaki yung bakala. Welcome.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Malapit na yung bakala sa amin dito. Kunting lakad. Takot ka?
Ano?
Hindi naman katakot-takot. Natatakot yung ano magpag-video. Mas nakakatakot nga mukha niya.
Ano sabi?
Ayan oh, yung nagtatago pa siya sa ano niya.
Ano sabi niya?
<laughs> Ayan guys.
Palitan na niya yung driver niya kahit ano mga truck.
Doon na nga siya mag-ano sa kay Yemeni. Kahit pa paano Oo, di ba mo na?
Uuwi ka ba yun?
Oo, yun doon ako nahuli.
Eh, sa Deria.
Doon ako nahuli ng sa Deria.
Pero sino amo nila?
Si General.
Yung general.
Na Saudi.
Ito kasi talaga yung inuwi ako.
Inuwi ka nun. Safe naman siya, mabait.
Sip siya. Matanda nga lang. Matanda siya tapos every Friday ang day off niyo.
Saka massage naman yata yung nakalagay sa kuwan mo. Maganda ka mag-home dito.
Hey.
Kahit sa kawaii ka. Kawaii ka.
Oo.
Lagyan mo lang ng kuwan. Lagyan mo lang
Sa bagay. Voice over.
Oo, lagyan mo lang.
Magbo-voice over na lang ako. Ha? Asan? Kapo? Hindi naman.
Ano, dinikit mo lang ba?
Ano pa rin yan?
Nila, yung naloko namin si Tyra.
Maalis man yan agad. Oo, sa kalimutan niya.
Yung IT dito, yung dumaan.
Wala niya totoo.
Nasa gusto niya dito.
Tingin tayo sa may isda.
Ganito na, sa bakala. Para hindi natin dala-dala.
Sana may
Titingnan lang natin.
ito lang yata dito sa suka.
Ay, oo, kasi magluto sa isda. Magluluto ka ba?
Parang gusto ko lang iprito yung kwan. Marami pa namang araw ipag magsigang eh.
Eh, di nga lang ito.
Di ah. Ito mo
Kasi kung order tayo kay Jaber, may online fee pa. Eh, dito tayo na punta sa Bakala.
online sampu lang.
Lagi ko na ano. Natin na dito sa bata.
Ayan guys, meron dito nagtitinda.
Dito daw sa
Nagtitinda rito ng isda sosyal, hindi katulad sa Pilipinas. Ito kanilang isda, dito yung bibili yan. Ano man yan, ang mga isda nila, frozen.
wala silang hito.
Frozen ang isda rito guys. Ito oh. Dito rito mga isda. Sa bata lang yung mga fresh. Kaya dito frozen. Ayan yung mayaman namin kaibigan, papakyawin yung ano, yung hipon.
Isip ka.
Ayan. Hindi kasi siya kumakain ng galunggong. Ang kinakain niya yung mga ganyan, mga prawn.
Kuya, iga to, oh.
Ayan. Ha?
Iga.
Oh, masarap nga yan.
Iga?
Oo.
Malansa na.
Kalang prito. Babalikan natin, di ba?
Balikan na lang.
Balikan ba? Di ba may nalang sana tayo?
Oo.
Balikan na lang natin.
Chinik ko lang kung ano.
Baden siya, baden. Bro, bakala kami. Yan.
Sige.
Kala ko.
Ana, Jaina, ha? Mamis kila.
Oo, marami.
Ito yung kontrata 300.
Wala kami may pakitang IQ pa.
Kasi nagkakamali-mali kasi kami ng ano. Yan guys, malapit na kami sa bakalan pupuntahan namin. Yan ang kinaganda na nilipatan namin kasi paglabas namin dito may kudo. Yan. Lihira niya may kudo, may Dunkin' Donut, may Burger King. Pag gusto namin ng kabsahan doon, kain kami ng kabsa.
Yan, tatawid kami. Ang pagtatawid dito guys, kailangan dahan-dahan lang dahil pagka hindi ka mag-ano na ako.
Ang laki ng angel, oh.
Oo nga, kaya hinahabol ng Arabo eh.
Sino na wala?
Wala ako, may konti naman kaysa sa'yo. Wala talaga.
Meron na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Isip ka.
Kumbaga ito large, medium, small, <laughs> extra large.
Paano lang ako?
Extra lang.
<laughs> Isip kayo.
Tara na, ano ginagawa niyo dito ko?
Ay, huwag ka tumawid. Ay, tara na.
Oh, halika na. Vlogger ka, no?
Tara, tawid tayo.
Vlog ka na, vlog.
At least, mabangga ka. Safety sa'yo.
Ay, puta ka. Ayan guys, pag tatawid kayo dito sa Saudi, kailangan ingat kayo kasi ito.
Parang open naman na yata 3 4 5. Bakit?
Oo. Kasi dito, check natin.
Ay,
I-check natin.
hindi yata, eh.
Kasi dito, walang pakialam ang mga
Nakaisip siya.
Oh, wag kayo tatawid.
tulad niyan, haharurot yan. Pag tumawid ka, bibilisan pa yan. Diyos ko.
Mamaya may trivia si ano, si Kuya P.
Tapos, alam mo yung nagtitinda dito ng damit, inaway na naman yung Lumuna.
<laughs> Sige mo sa akin panaaway.
Bakit?
Wala na
Ba't mo yan away?
Ah, yung sasakyan, mabilis doon kayo tatawid.
Tingnan natin ano ba yan siya.
Huwag kayo tatawid.
Tingnan natin ano ba yan siya.
Pasok kayo. Ano ng damit ko?
Oo, eh. Mura lang siya.
Tingnan natin kung bukas na ba siya. Ano ba yan siya? Kapihan or what?
Ang open mo, parang gusto ko.
Ay, tingnan natin. Kapihan lang to.
Tanong mo paano yan?
Check natin.
Kapihan yan. Kapihan yan pag
Ano?
Open yata.
Open na?
Tanungin mo.
Hada open? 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 Open hada?
Juwa kami.
Ana show because Hada coffee? Yes, hada show.
Ano vlogger?
Ito guys. Ang ganda di. Ay, Diyos ko, Han.
Gohan!
Ayan guys. Ginagawa? Wala. Mashallah, kwais. Sawi disco dance. Sawi disco hina disco dance.
Friday,
Ayan guys, oh.
May tatambayan na tayo.
Tomorrow!
Oo.
Tomorrow daw may banda.
Malong, malong, anaro sawi gurnata bait. Kulum-kulum gurnata. Alin ana malum hiji.
Tomorrow, banda. Ah, tomorrow.
Ayo, mashallah.
May tatambayan tayo ko.
Banda.
Malapit.
Yalla.
Bokra Iji.
ليش أنا شوفينا سكر؟ بس أنا ألم بس إفتح؟ كان الاستراحة هو المدير. ألم بس إفتح؟ ألم بس إفتح؟
لا، يفتح على طول. يفتح أول.
بس أنا شوف هنا على طول سكر هذا. أنا
آه، أول فتح، أول في صيانة، في شغل.
كويس، أنا كويس. Alin na malong Pilipino?
اتكلموا إنجليزي بخلف عربي.
Alin malong Pilipino ko Luigi?
أوكي، ما في مشكلة.
Aywa.
Shukran. Bukas daw ang may ano. Bukas daw ang may banda.
Malapit na, di na kayo lalayo.
So, pupunta tayo bukas pala dyan, sasayaw.
Pero may entrance.
Sabi?
Entrance daw?
Para sa mura?
Entrance ba?
Para sa mura?
Hindi pwede dumaan, oh.
Yan guys, nakahanap kami ng bagong gimikan. Malapit lang sa bahay namin.
Hindi rin ba? Hinahanap ko yung paggagastos.
Ang bagong paglulustayan ng pera ni Luna.
Ay, oo.
Ito kami sa Bakala. Ko bawal mag-video rito. Patayin ko muna.
Bawal ba?
Anong bibilhin nyo?
Ano masarap sa sopas? Do you like shell, mahaba, maliliit?
Yung social. Ayan o, may color siya.
Yung mabilis lang ano, yung mabilis lang siya lumambot, meron nun eh.
Ito oh, ito oh.
Ito, para mga
Ito maganda oh. Yung shell.
Oo nga, ito siya, oh. Para mas...
O ganyan, ganyan.
Or i-mix nyo, pwede.
Marami na ang isa niyan.
Oo, maraming isa nyo.
Hindi mo gusto mo yung pansalad?
Nataba kaya to?
Ayun yung shell, maganda rin yung shell na yun.
Oo, tumataba. Pero parang kung iisa, para siyang kulang.
Ayan guys, mga mura rito ang ano. Meron pa rin isa doon ah, yung kailan pa ba yun?
Meron pa ba isa doon?
Hindi ba nasira yun?
Hindi, di mo masira kanya. Isa lang, isa lang sana.
Meron pa. Ayan guys, oh.
May mantika kayo?
Meron pa, meron.
Di mo sa lulo. Dito bigas, ano lang.
Lamig man dito, oy.
Eh may wagwag dito oh.
Parang
Godi. Oo, masarap, mas masarap yan.
Ano bang chicken?
Mahal kasi breast, 23.
May chicken doon, may chicken doon. Yung nilabas ko yung tatlong...
May manok doon?
Tama na yun. Nilabas ko. Tatlo, tama na yun. Bakit kailangan mo bang marami pa?
Andito yung mga chicken, oh. Andito yung mga chicken.
May chicken pa doon. Marami na yun.
Bawal kasi tayo may itlog ba doon? Natatakot ako guys kumuha ng ano kasi pag yung mga babae rito magagalit sila. Magagalit sila pag kinuhanan sila. Kaya ilag na ilag ako guys.
Dami mo namang ilagay manok.
Ano pa? Gatas. May gatas na? Kala mo ng iba.
Butter na lang kung wala star margarine, pero mas masarap talaga star margarine dyan.
Ayun, may butter. Walang star margarine dito.
May sakit yung bata na nagpuputi-puti o magiging habang lumalaki.
Hello! Please subscribe to my channel. Subscribe. May itlog naman dun, di ba?
Wala, nung prinito ko na.
Ano mantika mo?
Oo, pag ano lang.
Lilid man, may malaki man yan.
Margarine. Bakit wala ba kayong mantika?
56, hindi. Di ba hindi man ba ginagamit mo mantika?
Kailangan butter.
Yan, no, butter na.
Yung mantika kanina. Maya.
Tapos, ano, yun.
Hi! I'm Chucky.
Garbage.
Cabbage, patatas, then
May sibuyas. Ay, ang mura ng sibuyas nila.
May mga sibuyas kayo?
4 real.
Sure ba yan po? Oo, may naman.
Kahit dalawang ulong bawang, wala ata bawang.
Mga bilat ang tatama.
Ayan yung aming grocery. Good for ano yan, 1 month na yan.
Ganun kami katipid. Kasi wala kaming pera.
Walang bawang doon?
Ano mga gulay ng repolyo mo?
Ito ang carrot.
Ay, ng ano, sopa. Repolyo.
Garbage.
May repolyo. Yung repolyo doon wala na ba? Kaso ano parang may repolyo doon, oh.
Kasya na ba yun?
Ayun na lang, oh, pag walang repolyo, ito ang panglaban.
Sarap repolyo.
Hindi, ito oh.
Ayan oh, meron pala rito eh. Ayan oh, 5 real.
Ang liliit naman ng carrot.
Patatas.
Only 5 real.
Ang liliit naman ng carrot. Ano ba? Ang hirap balatan niya.
Ano yan? Papaya pang
Ano yung walang papaya? Uy.
Lalagyan ng papayang ano, sopas?
Hindi, pang ano.
<laughs> First time ko na ano yun ah.
Pwede ito pang lagay ng
Ha? Kunin mo na yan ah.
Aywa. Visible? Ano yung bakala?
Ito na ba?
Visible na rin? Yan. Oh.
Ayan mga ano yan, mga kambing. Pag gusto niya ng kambing. Di kunin mo yan ah, sayang yan ah.
Ayan.
Nakatingin sila. Sinong vlogger ito na sinusundan ng camera? Day.
Please follow, subscribe, Chad Bakulo. Chad Bakulo na ba pangalan mo sa ano?
Richard.
Ah, Richard. Richard Bakulo.
May mantika ata doon?
Meron pa mantika doon.
Nunid naman ng mantika yan.
Oo.
May butter na. Nestle cream.
Don't breaking my sister.
Ayan, magbabayad na yung kasama ko.
Ah, ilabas ang ano,
Ilabas yung
Caja de Oro.
BPI Bank.
babayad siya ng baya, ano, baya, RG.
Ano hanap mo?
Ano pa?
What is the, oh, ito yung, ano, di ba? Kailangan yata yung ipatimbang.
Hmm?
Hindi na yan siguro.
Hindi na.
Oh, another barcode. Eh, barcode lagi na.
Magkano abutin?
Laki naman ang chicken. Ito din dapat isa lang ito.
Kaya nga, bakit? Ang dami ng pasta. Palit mo na yung bigas ako.
Eh, barcode palagay na. Ano?
Natatakot sila sa camera. Kailangan ko na itong patayin, guys. At natatakot sila sa camera. Ayan, guys. Ay, si Fredo. Si Fredo pa. May iwan natin. Ayan. Tapos na kayo namili. Yan, ang mga nabitbit ni Luna. Tapos yan, oh. Ang mga mayayaman na grocery. Pabalik na kami. See guys. Babalik kami mamaya para makita nyo paano kayo magluto ng sopas.
Super.
Ashley, gusto mo ice cream? Gusto mo nito? Ha? Gusto mo? Sira! Ikaw, gusto mo ice cream, Sira? Natatakot ka. Takot. Ay, natakot. Ba't basa pala yan?